Yun lang na, yun lang. Hallelujah, sa atong pag-abli sa pulong sa Panginoon Diyos. Hallelujah. Pero kung ang taong matuwid ay tumigil sa paggawa ng matuwid, nagpakasama at gumawa pa ng kasuklam-suklam na gayong ginawa ng mga taong masama, patuloy pa rin kaya siyang mabuhay? Siyempre hindi. Kalilimutan na ang mga ginawa niya matuwid. At dahil sa pagtaksil niya sa akin at sa mga ginawa niyang kasalanan, mamamatay siya. Ito po ang salita ng Diyos. Hallelujah. Manalangin po tayo sa oras na ito. Maraming Panginoon, Ikaw ang Diyos na magpakailanman. Panginoon, salamat po sa tagumpay, sa pagpupuri o Diyos, sa iyong salita ngayon na aming ipangaral. Panginoon, basbasan mo yung mga salita sa bawat puso't isipan sa oras na ito, Ama, sa live streaming, YouTube channel, sa Facebook. Na Panginoon, ito din magbigay sa amin ng aral sa aming pamumuhay sa libutan habang naghintay kami, Panginoon, ng mga pagkakataon bigay mo sa amin. Panginoon, pagpalain mo ang bawat isa nakatingin sa live streaming na ito, sa lahat ng iyong mga lingkod, nagpupuri sa iyo, Ama, sa oras na ito, pagpapalain mo ang bawat isa. Panginoon, sa iyong salita, tatak mo, Ama, sa bawat puso't isipan. Ito bigay sa amin ng aral at magpatatag na aming pananampalataya. Maraming salamat, Ama, sa pagkakataon ito, sa iyong lingkod na gamitin ngayon, sa oras na ito, Ama, basbas ng Banal na Espiritu. Ikaw magsalita ngayon, Ama, sa pagitan ng lingkod upang na maging dapat kami sa iyong kaharian. Hindi masayang, Ama, aming pananampalataya at aming pag-asa ng kaligtasan. Maraming salamat, O Diyos, sa lahat ng pagkakataon purihin ka magpakailanman at ang Kristo pagligtas at magsasabing Amen. Amen, hallelujah. Sige po tayo. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. At sa oras na ito, ating salamatan ng Diyos. Patong cellphone isa. Ha? Eh, sa receipt. So, sa mga kapatid, hallelujah, ang ibig sabihin ng Biblia, na ito po talaga ay ilis dong, ilis dong, ilis. Ilis nila.
So ibig sabihin, mga kapatid, na ang taong matuwid at tumigil sa paggawa ng matuwid at magpakasama at gumawa ng kasukdulan na ginawa ng mga taong masama, patuloy pa rin siya kayang mabubuhay. So question po dito. No? Question. So ibig sabihin, mga kapatid, na hindi pwede na tayo po ay gumawa ng matuwid at gagawa naman tayo ng kasamaan. Ano diri? So mga kapatid, ibig sabihin na hindi pwede na ating pagkamatuwid na pumuhay ay hayaan lang po natin na pagdating ng panahon ay kalimutan lang natin yung ginagawa natin na matuwid. Kasi ang sabi ng Panginoon na pagdating ng panahon, hallelujah, kapag ang isang matuwid ay gumawa naman ng masama at magpatuloy siya na sa kanyang kasamaan, siyempre hindi siya mabuhay. Sapagkat yung mga dating ginagawa ay kalimutan na po. No? Ang sabi nito, siyempre hindi. Kalimutan na ang mga ginawa niyang matuwid. So, hindi pala pwede na isalanganin po natin. Dati po, mainit tayo sa paglilingkod sa Panginoon. Nagsimba tayo, nagpupuri tayo, at gumawa tayo ng katuwiran. At pagdating ng panahon, ay nakalimutan po natin ang ating ginawang katuwiran sapagkat inakala po natin na okay lang sa ating akala na ang Diyos talaga ay mahabagin, mapagbiyaya ng Diyos, ngunit po inabuso minsan ng sanlibutan. So kaya hindi pwede, mga kapatid, na ito po ating paglingkod, hallelujah, sa Panginoon, na ito po ay hindi natin mapakinabangan. Kasi yung gawa natin katuwiran, kalimutan na po. At dahil sa pagtaksil niya sa akin, no, at mga ginawa niyang kasalanan, mamatay siya. So wala na pong kabuluhan yung dati nating ginagawa na kabutihan kung pagdating ng panahon ay mabackslide po tayo. Ibig sabihin na kalimutan na po natin ang paglapit sa Panginoon, pagsamba, pagpasalamat sa ating pagpupuri sa Panginoon at paggawa po ng kanyang mga salita. Sapagkat ang sabi ng Biblia, kung ganun daw, yung ating ginawa na dati na kabutihan, kalimutan na po ng Diyos. So, inakala minsan kasi ng tao, parang okay lang. Pero ito, mga kapatid, hindi talaga okay. Hindi talaga okay, hallelujah, sa paningin ng Diyos na ito pong ginagawa po natin na kabutihan at gawa tayo ng kasamaan. So hindi pwede po. Sapagkat kalimutan ng Panginoon yung kabutihan na ginawa natin, katuwiran na ginawa po natin, at yan na po, mga kapatid, ang ating makamtan talaga po ang kaparusahan. So ayaw ng Diyos na Ganun na lamang po, no, ang ating pag-asa ng kaligtasan na ito. No, kaya sinabi ng Biblia, hallelujah, na kalimutan ng Diyos, no, dahil sa ating pagtataksil. Ang pagtataksil kasi, ibig sabihin, alam na po natin ang aral. Alam na po natin ang salita ng Diyos, marami tayong natutunan. Pero kung baliwalain natin ito, isa pong pagtataksil yan sa kanyang mga utos. Kaya sinabi po sa Hebreo 10:31 na isang, sabihin natin na karumal-dumal kung isang tao mahulog sa kamay ng Diyos na buhay. So kaya hindi pwede na hayaan po natin na mahulog po tayo sa kamay ng Diyos na buhay pa tayo. Amen? So, ibig sabihin, habang buhay tayo talaga, talagang magpatuloy tayo sa paglilingkod. Hindi naman maiwasan, manghina, manlamig man tayo, o mayroon man tayong mga problema na dumating sa buhay natin, at talaga minsan po ang simbahan napalayo, napalayo dahil po sa naranasan natin suliranin. Hindi po yan ang mga dapat natin, hallelujah, na gawin natin rason, gawin natin rason na talagang mabigat ang pagsubok, talagang dumaan tayo sa mga kapighatian, sapagkat bago tayo makapasok sa langit, kailangan natin, mga kapatid, maranasan, hallelujah, ang iba't ibang pagsubok, hallelujah, sa sanlibutan, na ito po ay dapat nating tiisin. Amen ba tayo? Tiisin lang, sapagkat ang sinabi po sa 2 Timothy chapter 2 in verse 12, na kung magtiis tayo, maghahari tayo kasama niya. Pero kung itakwil natin siya, itakwil niya tayo. So hindi pwede, mga kapatid, na dahil po sa mga naranasan natin mga pagsubok, kapighatian, na itakwil natin ang biyaya ng Diyos. Sapagkat itakwil natin siya, itakwil niya tayo. Ayon po sa 2 Timothy chapter 2 verse 12, na kung magtitiis tayo, maghahari tayo kasama niya. At kung itakwil natin siya, itakwil din niya tayo. So, ibig sabihin, hindi pwede na kalimutan natin ang kabutihan ng Diyos sa atin. Dati po, hindi po tayo nakilala ng Diyos. Dati po ay tayo po talaga ay makasalanan. Pero binigyan tayo ng Panginoon ng pagkakataon na makilala natin ang Diyos at paglingkuran natin ang Diyos. Amen ba tayo? Amen. So yun po ang ibig sabihin na hindi po na dapat kalimutan na tayo po ay tinawag ng Diyos, tayo po ay pinili o hinirang ng Diyos. Huwag natin kalimutan ang pagkahinirang natin, ang pagkapinili natin ng ating Panginoon, sapagkat mahalaga po tayo sa kanyang harapan. Amen ba tayo? Praise the Lord. Praise the Lord. So ibig sabihin, mga kapatid, hindi na alanganin natin itong ating pananampalataya. Kasi kung umaasa na po tayo dati, Christian tayo, at saka ngayon, sama-sama tayo sa sanlibutan, so kalimutan na po ng Panginoon ang ating ginagawa.
Two times?
Kalimutan ng Panginoon ang ginawa nating kabutihan dahil po na bumalik na tayo sa sanlibutan. Pagtaksil kasi yon, no? Pagtaksil. Ibig sabihin na hindi tayo naging sabihin natin, tayo po ay talagang totoo sa Panginoon. So kailangan natin patotohanan na talagang lingkod tayo ng Diyos. Amen? Lingkod tayo ng Diyos. Hindi pwede, mga kapatid, na tayo lingkod ng Diyos, pero pasaway tayo. Hindi pwede po. Sapagkat tinuturuan tayo ng Diyos para po na maging karapat-dapat tayo sa kanyang kaharian. Amen ba tayo? Amen. So, 38. In the book of Hebrews chapter 10:38, ang aking lingkod na matuwid, dahil po sa pananampalataya, kung siya ay uurong, hindi na siya kalulugdan ng aking kaluluwa. So, ang sabi ng Biblia, in the book of Hebrews chapter 10:38, ang aking matuwid na lingkod namumuhay sa pananampalataya, at kung siya ay tatalikod, hindi na siya kalulugdan ng aking kaluluwa. So, huwag tayo tatalikod. Amen? So, may panahon man malamig, may panahon man madulas tayo, kung tayo talaga ay manghina, pero ang Diyos umasahan. Kaya yun po ang sinabi ni Apostol Pablo sa 2 Corinthians chapter 12 verse 7 up to 9. Panginoon, ang sabi ng Pablo sa verse 8, alisin mo ang tinik sa aking puso, sa aking kalooban. Ang sabi ng Panginoon, hindi. Dahil sa tinik na yan, naging nasakdal ang aking kapangyarihan. So kaya, sa mga pagsubok daanan po natin, hindi po tayo nakananaig sa mga pagsubok na yan kung hindi po sa ating Panginoon. Amen? So nanaig po tayo sa pagsubok dahil po ang Panginoon ang nagbigay sa atin ng lakas. Hindi po sa ating pagsisikap. Kasi kung pagsisikap lang natin, sabihin natin na inaasahan, hindi tayo makatayo. Hindi po tayo makatayo. Hallelujah. Ezekiel 18, punta tayo sa 18:21 ngadto sa 23. Dito sa Ezekiel. Ganito po ang sulat ni Propeta Ezekiel, mga kapatid, sa 18:21 ngadto sa 23. Pakinggan natin. Hallelujah. Ngunit, kung ang taong masama ay magsisi sa lahat ng kasalanan niya at sumunod sa aking alituntunin at gumawa ng matuwid at tama, hindi siya mamatay, kundi patuloy siyang mabuhay. Pero kung ang masama daw ay tatalikod sa kasamaan at mamuhay ng matuwid, so hindi siya mamatay, kundi siya mabubuhay. 22. Hindi na siya mananagot sa lahat ng ginawa niyang kasalanan dahil ginawa ko na siyang matuwid. Patuloy siyang mabubuhay. So sa 23, Ako ang Panginoon Diyos ay hindi matutuwa kapag namatay ang masama. Masaya lang ako kapag nagsisi siya at patuloy na siyang mabuhay. So ganun din. So vice versa lang po. Kapag ang matuwid ay tatalikod sa katuwiran, gumawa ng masama, kalimutan na po ng Diyos ang ginawa niyang katuwiran. At ang masama naman, kapag tumalikod sa kanyang kasamaan at magsisi at mamuhay ng matuwid, mabubuhay siya at hindi mamatay. Sa 22, hindi siya mananagot sa ginawa niya kasalanan na ginawa, kundi ginawa niya sa niyang matuwid, patuloy siyang mabuhay. So ganun po ang ating buhay. So may mga Christian talaga, mayroon pong naglilingkod sa Panginoon na hindi talaga nagpapatuloy. At mayroon naman hindi palingkod na naglilingkod na po. So ganun lang po yun ang kalagayan natin. Pastor Agutoy. Takilid to, takilid.
Patulong dire.
Kaya nga pata. Pangumay. Isom daw na isom. Isom. Na. Ito isa. So ganun po yun. Ganun po ang ating kalagayan. So ang masama, kapag tumalikod sa kasamaan at gumawa ng matuwid, mabuhay siya. At ang matuwid naman, kapag tumigil sa katuwiran at hindi na po namuhay ng matuwid, mamatay siya. At yung ginawa niyang kabutihan, wala na yon. At ang masama naman, kapag tumalikod sa kasamaan, nagsisi siya, tara. Play. Eh, ikaw anong ito? Eh,
Yeah. Yeah. Fran.
Kung ang isang masama, tumalikod sa kasamaan at gumawa ng katuwiran, mabuhay siya. So, ganun lang po ang buhay natin. So, tandaan po natin, kapag tayo matuwid, magpatuloy sa pagkamatuwid. Hindi pwede naging matuwid tayo, masama naman, at masama nagpakatuwid naman. So, mas lamang po ang masama na nagpakatuwid kaysa matuwid na nagpakasama. Kasi kalimutan na po ng Panginoon ang ginawa nating kabutihan. At yung kasamaan na ating ginagawa, doon tayo parusahan. Hindi pwede talaga mga kapatid na ganun po ang ating pamumuhay. So dapat lang, hallelujah, na tayo po ay matuto. Hindi po natin, huwag tayong kumpiyansa sapagkat delikado po ang ating katayuan sa harapan ng Diyos. Ay ayaw ng Diyos talaga na parusa ating kahantungan sapagkat ang Diyos mahabagin, ang Diyos mapagbiyaya, ang Diyos ay talagang mahinay po siya magalit. No? Ayaw po ng Diyos talaga na parusa ang hantungan natin. Kaya pinagsabihan tayo na tayo po dati mga Kristiyano, sana po huwag tayong babalik sa sanlibutan. At tayo naman na hindi pa Kristiyano, may pagkakataon pa tayo. No? Kasi mga Kristiyano na tumalikod. So, pero may pag-asa pa ba? May pag-asa pa po. Kasi ang sinabi po sa Roma chapter 8 and verse 20-21, na ang lahat ng nilikha ng Diyos, hindi nakaabot Hallelujah. Hindi nakaabot ng plano. Ang plano ng Diyos, maligtas ang lahat ng tao. Pero hindi nakaabot ang lahat ng tao ng plano ng Diyos dahil po na hinaharangan tayo ng ating sariling opinion. Hinaharangan tayo sa sarili nating gawain na ayon na po, no, ng Panginoon sa kanyang paningin. So yun po ang harang. Yung harang, mga kapatid, pinalitan ng flashlight. So yung harang, yung ating kasamaan, naging harang po yan ang plano ng Diyos. Kasi ang sabi ng Biblia, nais ng Panginoon lahat ng tao ay maligtas at makakaalam ng katotohanan. So yun po ang plano ng Diyos, maligtas ang lahat ng tao. Hindi po, hallelujah, na tayo parusahan ng Diyos. Kaya lang, ang parusa, darating talaga sa tao yan kapag ang ating sarili na po nasusunod. Hindi po ang kalooban ng Diyos. Kaya mag-ingat tayo na itong ating pananampalataya, sana po ay mapakinabangan po natin. Sana po ito po ay magbigay sa atin, no, ang aral ng Diyos ng katatagan, dahil bawat araw talaga ay pinagsabihan tayo ng Diyos para po tayo maging karapat-dapat. At yan po ang nais ng Panginoon na matuto tayo sa bawat araw. At ayaw ng Panginoon na parusa po ang hantungan po natin. So nais ng Panginoon na ang buhay na walang hanggan ay makamtan. So ganun po ang Diyos magmahal ng tao. Hindi naman tayo kagad pinarusahan sapagkat gusto ng Diyos kaligtasan talaga ang ating hantungan. Hindi po kaparusahan. Kaya hanggang sa mga araw na ito, pinagsabihan tayo ng Diyos para po na ang ating paglilingkod, ang ating pananampalataya ay mapakinabangan po natin. Kaya sa araw ng hatol ay harap tayong lahat. Ang sabi po sa 2 Corinthians in chapter 5 verse 10, lahat tayo harap sa hukuman. Tatanggap tayo ayon sa ating mga gawa, mabuti kung masama, habang buhay pa tayo sa sanlibutan. So kaya, delikado po na isalanganin po natin ang ating kaligtasan na ito. Ayaw ng Panginoon talaga, hallelujah, na masayang lang po, hallelujah, ang ating nalalaman at ating pagkristyano. So, sinabi sa Ezekiel chapter 3 verse 20, kapag ang taong matuwid ay tumalikod sa kanyang pagiging matuwid at hayaan ko siyang gano'n na lamang ang kalagayan, mamatay siya. Kung hindi mo siya pinagsabihan, mamatay siya dahil sa kanyang kasalanan at hindi mo pinaalalahanan ang kanyang pamumuhay na gumawa ng mabuti, pero pananagutan mo sa akin ang kanyang kamatayan. So, kami mga pastor, tayo tagapagturo, kapag hindi po natin ginagawa at hindi natin pinagsabihan ang mga tao sa hindi nararapat na pamumuhay, kapag namatay ang makasalanan, mananagot tayo.
na mga tagapagturo. Kaya hindi pwede na itong ating pagkapastor, pagkakristiyan natin na hanggang lang po tayo sa bansag. Kailangan natin ipangaral ito sapagkat ang sinabi sa Ezekiel 3:20, kapag ang taong matuwid ay tumalikod sa kanyang magiging matuwid, hayaan ko siyang mamatay. Mamatay siya. Kung hindi mo siya pinagsabihan, mamatay siya dahil sa kanyang kasalanan at hindi ko alalahanin pa ang kanyang mabuting gawa. Pero pananagutan mo sa akin ang kanyang kaluluwa. Kaya ito po ginawa natin. Live tayo sa YouTube channel, sa Facebook. At hindi natin na ginawa ito para manakit tayo at manira tayo sa kapwa ng mananampalataya. Isang babala lang po ito sa atin para buhay natin talaga ay matuto tayo sa tamang pamumuhay bilang Kristiyano at umaasa po tayo ng kaligtasan. So dapat natin pahalagaan itong salita ng Diyos na ating napakinggan. Dahil po ang sabi ng Biblia na kung ang isang matuwid ay tumalikod sa kanyang katuwiran at gumawa ng masama, siyempre mamatay siya. At ayaw ng Diyos na gano'n na lamang ang ating pag-asa, umaasa po tayo ng kaligtasan, yung palang kapahamakan ating kahantungan. Sapagkat mahal tayo ng Diyos, at ito po ay pinagsabihan ng po tayo na kung tayo po ay makristyano, tayo may panampalataya, magpatuloy tayo sa paggawa ng katuwiran. Amen ba tayo? Amen. So yun po ang plano ng Diyos sa buhay natin. Buhay, kaligtasan, ang nais ng Diyos. Ang sinabi sa 1 Timothy chapter 3 in verse 15, hallelujah, na tayo manampalataya, talaga tayo po ang iglesia ng Diyos. So ibig sabihin na tayo talaga ang pinangakuhan na kanyang babalikan. No? Babalikan tayo ng Panginoon. Ang sabi niya sa John chapter 14 verse 3, "If I prepare a place for you, I will come again and receive you unto myself, that where I am, there may be also." So yun na po ang promise ng Panginoon. Babalik talaga siya. Kaya lang, hindi lahat po na naghihintay at hindi lahat ng umaasa ay makasama po sa kanyang pagbabalik. Sapagkat sinabi po sa Matthew in chapter 7:21, "Not everyone he said unto me, Lord, Lord, shall enter the kingdom of heaven, but he who doeth the will of my Father is in heaven." So yun po ang sabi ng Biblia na hindi na tumatawag, pero yung tumutupad lang po. No, yun lang po ang gumagawa ang mga pasok sa langit. Kaya kung ating nais ang kaligtasan, so dapat lang na ating pahalagaan ang salita ng Diyos. Amen ba tayo? So pahalagaan ang salita ng Diyos, ang ating pagkakristyano, magpatuloy tayo. Amen?
Patuloy tayo sa paglilingkod, patuloy tayo na gagawa ng kalooban ng ating Diyos Ama, dahil yun po ang nais niya, maligtas ang lahat ng tao. In the book of 1 Timothy chapter 2 verse 4. So lahat ng tao, nais ng Diyos maligtas. Hallelujah. At dahil po yan ang plano ng Diyos, so hindi mabigo ang Diyos kung sumunod lang po tayo ng kanyang mga layunin. Kung anong utos ng Diyos, iyan po ay gawin natin. So sa lahat nating mga viewers, listeners sa ating channel sa Facebook, ito po yung salita ng Diyos para po sa atin. Isang babala lang po ito na tayo mga Kristiyano, magpatuloy tayo na maging Christian. Amen? Magpatuloy tayo sa paggawa, huwag tayo tatalikod. Kung madapa man tayo, kung manghina man tayo, kung manlamig man tayo, lumapit tayo sa Panginoon. Amen? In the book of Matthew chapter 11:28, lumapit kayong lahat na bigatan ng pasanin, papahingahin ko kayo. Hindi po, mga kapatid, gawin nating rason ang kahinaan natin na hindi natin maabot ang simbahan. So, mas tayo pa talaga ay pupunta sa simbahan kapag dumating ang kahinaan, sapagkat sinabi sa Mateo 11:28, lumapit kayong lahat na bigatan ng pasanin, papahingahin ko kayo. Ang paglapit natin sa pagsamba, pagpupuri, pagpasalamat at paghingi ng ating saklolo sa Panginoon upang na ating mga dinaanan ng mga pagsubok sulan sa buhay ay tayo po ay mananaig. Sapat sinabi sa 1 John chapter 5 verse 5 na ang mananaig ang sumampalataya sa ating Panginoon Kristo. Kaya habang nasumampalataya tayo, habang nasa ating pananampalataya, nagpapatuloy tayo sa gawa. Itong pagsamba, pagpupuri, pakinig ng salita ng Diyos, ito po ang buhay ng mga mananampalataya. Makinig at saka tayo magpupuri, magpasalamat sa ating Panginoon. So yan po ang mensahe ng Diyos para po sa atin sa oras na ito. Sana po ay nakabigay po sa atin ng aral, dagdag kaalaman na itong ating buhay Kristiyano. Huwag hayaan natin na tatalikod tayo. Sapat na pagtalikod, naging taksil tayo sa paglilingkod at ang pagkristyano natin, hindi po kinabangan yan. Sapagkat ating dating gawa na mabuti, kalimutan na po ng Diyos. Subalit, tayo po na mga makasalanan din na tumalikod sa kasalanan at mamuhay ng matuwid, mabubuhay tayo. At ang ating ginawang kasalanan, kalimutan na po ng Diyos. Ayon po sa Ezekiel 18:21-22. So yan po ang mensahe ng Diyos para po sa atin. Kaya pasalamatan natin ang Diyos sa bawat araw at tanggapin natin katotohanan na tayo talaga ay malaki pang pagkukulang at yun ang nais ng Diyos na ituwid natin at ipumuhay sa pagitan ng kanyang salita. Huwag tayo manghina kasi ang sinabi po sa Hebreo 10:38, ang aking matuwid na lingkod na mamumuhay sa pananampalataya at kung siya tatalikod, hindi ko man siya kalulugdan. So yun po ang mensahe ng Diyos. Maraming salamat. Lahat mga viewers natin, listeners dito sa channel sa Facebook. Ito po yung lingkod kay Kristo Jesus, Pastor Maca. May sabi sa bawat isa, the grace of Jesus Christ be with you us. Happy good Sunday and bye-bye. Pastor.